Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay.
Pagpunta nga namin ay pinadala sa
Rapido ni Patrick Tulfo ang laging
Nito nga lang ay nakatanggap kami ng pagsus...
Ah, Blue Bridge po and Tag Cargo po. Tag Cargo po sa Davao.
Tag, Tagpinas.
Tag Pinas.
Tag Pinas.
Yun lang.
Wala na talaga. Wala na. Wala na silang account. Parang iniwan na talaga.
Yung Davao po is Tagpinas.
Wala na, sarado na raw yung tag eh.
Sa
Sa ano, yung sa Kuwait.
Tagpinas po yung sa Davao.
Mm, wala na. Kasi naghahanap sila ng ano sa akin eh. Eh, di ko na humingi ako ng tulong sa D D C A P kasi nga, hirap ako matrace kayo. Yun ang naman natin nila kung nasan yung location ng kanilang mga...
Opo.
Yes po.
Oo.
Tama po. Ah, ginagawa rin po namin namin sir. Isa pa lahat na nagme-message and sa nagme-message sa amin sa sa amin po.
Sabi
Isa-isa po namin sinasagot yun.
Mm.
Sinasabi namin kung saan ang location niya, kung ah, nasa Davao Port, Manila Port, or no record.
na
Kasi hindi namin alam na baka meron pa sila kasing ibang ginagamit dito po.
Baka may naiwan pa doon.
Eh, sir, yung, yung Tag Pinas, um, ilang container yun?
eight Davao Port.
Eight containers po.
Containers. Ah, sa Davao na lahat.
Davao Port po.
Yes po. Doon po uh, pina, di, binagsak yung ano.
So, hindi pa siya nai-release. Nakuha niya na.
Opo.
Di ba?
Tapos yung sa Blue.
Blue Bridge, eleven containers po.
Oh. Meron pa kami, ano eh.
Attorney, question.
Ah, mm.
Attorney, yung bago nawala si Attorney Fermin, bago nalipat sa M S T, may meeting kami with them. May listahan siya twenty-three containers na abandoned. So yun yung nag-commit si boss ko na kasi nga nag-ano siya na sige kung kailangan tutulong kami. Pero I doubt kung hindi kasama.
Hindi kasama.
Iba pa pala tong
Kasi nga yung parang, kung di ako nagkakamali, nung time nga, parang inaano na, itatry parang i-release.
So, on top of that, may twenty-three, and then nabawas yung lima nung, so, nung, nung recently na auction, so eighteen plus.
Yes, na recently na yung pa yung naka-hold, may naka-consign pa kay N T S.
Ele- eleven yun nasa kanila.
Attorney, ilan po yung nandyan pa na ano, hindi pa na, mga containers na hindi pa na nare-release, considered abandoned?
Sa kanila.
Hindi, yung pong sa atin. Kasi sir, ang da- totoo lang po, ang daming <laughs> reklamo sa amin ng ano, container.
Ilan na ba sa atin, Migs? Yung report na ano, na abandon?
Yung alam ko nga kasi yun sa TriStar seven lang eh. Ngayon ko lang na alam, eleven pala yung nandito.
Hindi, sa atin, yung ang napailan nga nila na entry, tatlo lang, na-release na natin.
Ah, oo.
Hindi lang nila kiniklaim. Yung isa nasa E P U, actually wala sa informal. That's why, for the containers na hindi pa napapile sa amin, wala
Mm, hindi ka
Hindi rin namin matitrace din
akong idea.
Wala. Yes, sir.
talaga. Oo, hindi.
Oo, I can only speak dun sa tatlo na pinile sa amin.
Pinay.
Yes, sir. Blindsided ka rin, sir. Kung
Ayun, blindside.
Oo, wala akong may report eh.
yes.
Kaya sa kanila ako humihingi ng data.
Kaya kung hindi i-volunteer ng mga Bicol, uh, unless may naghahanap, doon pa lang,
Yun, hindi rin namin maano talaga.
Yes.
sir, kung may hinahanap. Parang katulad nga doon kay, yun nga, yung sa, uh, yung, yung kay Renz World, di ba? Kung hindi,
Yun, yun, kay Renz World, oo.
Oh, hindi rin final yun.
kung hindi naghanap yung grupo nung, may grupo kasi yung O F W, hindi naghanap,
Sila, sila,
Na-release na ba nila
wala na.
actually, sila, sila na naghahanap bro eh.
yun kay Renz World? Oo.
Na- Na-auction, sir, yung isa, isa pa lang, tinest namin yung isa kasi may grupo na sila yung willing ng gumasto. So, nakiusap kay Boss Joel. So, tinulungan namin. Ano na, sir, nakuha na namin yung notice of award. Uh, nag- nag-file na kami sa
Philippine Embassy sa ano, sa Kuwait. Tapos tinulungan sila mag-file ng kaso. Pinunta na raw ng police, Kuwaiti police yung opisina ng T A G, sarado na.
Actually, sir, uh, sumulat po kami sa Kuwait Embassy.
Okay.
Nung I will provide it on Monday po, lahat ng documents. Uh, sumulat po kami sa Kuwait Embassy. However, wala. Way before, mga two months ago, sumulat na po kami.
Mhm.
However, wala pa silang uh, reply. Pero sinabi, kaya nung sinasabi namin sa mga Kuwait uh, O F, Kuwait, Kuwaiti O F Ws, tulungan kami na i-follow up naman doon sa Kuwait Embassy yung letter, yung email sa, sa binigay namin.
Kasi kung nagtat nagtatago na yung kumpanya doon, kung nagtatago na sila doon, mahihirapan na kayo mag lalaki ng lalaki, lalaki ng lalaki din ang rice storage natin dyan.
Ano po? Sir, meron po silang mga ginagamit. Actually, sir, parang kumukuha na naman sila ng iba ngayon.
Pipick up pa sila. Dapat i-post na yung pangalan ng mga tao doon para
Ibang ibang mga ibang pangalan po ng kumpanya ang ginagamit.
Kasi may mga nagpapatrack pa sa amin na ano, parang March pa nila.
March. February, March, may mga
Eh,
Kailan kayo nag-stop?
nagpipick up na.
Kailan kayo nag-stop?
Pero ibang pangalan.
Kailan nag, nag-stop yung sa inyo? March ang last nyo na ano?
Ano?
Natanggap ng pagtanggap ng shipment.
Shipment nila, oh.
Ah, February.
February.
February. Tapos March meron pang dumadating.
Tapos continuous lang po yung B L nila na dumarating sa amin.
Hanggang March meron. Ngayon wala na.
May mga March po na arrival.
Ngayon wala na.
Wala.
Wala po.
So far, sana wala na. Pero wala naman na po kami.
Pinadalis na ni pinadalis na rin namin sila sa D T I.
Pinapadelis na namin sila sa D T I.
Pero yung business nyo, may mga iba pa rin kayong mga balikbayan boxes na client.
Wala po kami ibang balikbayan.
Wala.
Ay, ano. Eh, kasi yung, yung
So far, si Kuwait lang po.
Si Kuwait lang.
nangyari kasi sa isang member namin sa D D C A P, yung Cargo Flex, yun nga, nung sumabit yung Dubai niya.
Naloko na nga,
Bakit
Yes.
Double whammy, yes.
magbabayad pa.
bakit mo babayaran, pagbabayarin, eh nagbayad na sila
Bayad
Hindi nga.
doon sa original.
na sila dun eh.
Ito yung huling kausap ko nga, yung ito yung kay Renzo na apat, yung grupo, sampu silang Pilipino na nung unang kinausap ko nga, sabi ko, ba't niyo pa gustong kunin? Sabi ko nga, kalimutan na niyo kung mga pagkain, damit lang yan. Sabi niya, sir.
Eh baka push.
<laughs> Oo nga, no? Kaya sabi niya, sir, kasi
Oo.
Mas matimbang pa ba?
kami, kami sampu, sabi niya, sir, ano, naka ilang years na sila, pauwi sila, may mga gamit sila, mga tigta ten boxes. So, okay, so sabi nga ni Boss Joel, oh, anong gusto niyo gawin? Sabi niya, oh, floor price, sagutin niyo. Okay, sinagot nila parang mga sixty thousand. Sinagot na ng grupo. Tapos sabi niya, sabi ni boss, kasi sabi ng mga O F W, magbabayad nga daw sila. Okay, sabi ni boss, matutuwa ako kung makakolekta ka fifty percent, pero sige, itong container, tutulong kita.
Parang, parang twenty percent, ten percent lang yun.
Eh, yun ang sabi nga ni boss, kung maka fifty percent kang kolekta, okay na.
Pero,
So, nung nakausap namin, eh, ang ano nga, ang, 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 ang hirap kasi nga, parang, yun na, willing silang magbayad. Eh, sa, eh, pero kasi nangyari ganun dati, na willing magbayad. Pag nandyan na, bayad na kami, bayad na kami.
Idol, ang suggestion ko sa inyo nila, boss, ah, total gusto namin Gcash eh. Eh, ganun na lang.
Pwede.
Total, alam naman nila na hindi naman kasalanan eh. Di ba? There's no, oo eh.
Tapos ito pa yung story ng grupo na to ah. Sabi ko, ano ba nangyari? So ang kwento doon, sir, attorney, nag, meron silang unang pinadalhan. Pagdating doon, bayad na sila, sinabi, hindi namin papadala. So ang ginawa ng grupo, kinuha nila yung mga boxes, nagbayad ulit sila, nagbayad sila ng pangalawang bayad kay Skyfreight. Pagdat-, pagdating kay Skyfreight, ito si Skyfreight pinadala na sa Pilipinas. Pagdating dito kay Rensor, sabi ni Rensor, walang pinadala si...
Ako na kaya si Rainsworld.
Oh, na, oh, na, na, dalawang beses sila nagbayad sa box.
Double scam.
Ngayon, pag nag-release, magbabayad na naman sila.
Nakamarkada sa akin yun eh.
Sir, sorry po ha. Actually, may nilapit pa sila sa amin kasi marami daw ngayon.
Ang tumatawag sa kanila na, na claiming na na-release na yung cargo, tapos pinapagbayad sila ng in relation to that five thousand pesos.
Eh, scam yan. Scam yan. Oo, oo. Walang ganyan yan. Scam yan. Eh, paano release? Nasa depot nga eh.
Opo. Kaya sabi namin, hingi kayo ng picture ng box, bago yun, hingi kayo ng picture ng box, invoice number, para makita na natin legal.
Oo, diba? Kaya, kung ngayon, kung tutulungan tayo, si Sir Patrick ngayon, pwede niya sabihin, pati TriStar, kasi may nag-text daw ng mga O F
Opo, please.
Ito.
W na bayad kayo limang libo, mabibigay ko yung box ninyo. So gagamitin scam pa.
Hindi na scam. Sige, balaan natin. Yung bang ano, sir, ah, kasi ang tanong nila ngayon, magkano ba for example yung per box kung magcha-charge kayo?
Please po.
Meron na ba kayong ibibigay na ano, rate sa kanila?
Sir, ah, hindi pa kami pumunta sa lugar na yun kasi eh, blinded kami kung magbabayad.
Mm.
<laughs> Hoping pa rin kami against hope ng sasakyan.
I, I don't think, uh, kalimutan na natin yung ano,
Nung,
Na magbabayad sila.
yung habulin natin. Wala na yun.
Opo.
Wala na yun. I don't think so.
nung last um,
Nakakaiyak lang kasi yung reputasyon namin ng
susunog kayo dyan.
Susunog, totoo.
Totoo po.
Totoo. So, how many containers na hawak niyo yung tag tatlo?
Tagcargo eight Containers Davao.
Hindi, um, nasa, nandun pa yun, di ba? May nailabas na ba kayo?
Yes. Ano po?
Hindi, wala pa.
Nailabas, wala po.
Wala.
Ah, wala pa.
nineteen containers po, bali lahat.
Wala pa, wala.
Then dito M I T eleven dito.
eleven sa M I T.
eleven.
Oh, so wala pang nailalabas.
Wala.
So abandon na yun. Attorney, pag ganun. Kasi nung sa Renz World, magkano yung auction kasi